Marami kayong mga baka, ano?
Marami pa kayong baka.
Ayan, baka ni JR Comea. Lasa. Ang tanong, pasok ba sa bulsa? Ayan. Isang Brahma na baka. Ayan yung huli niya, ang tambok ko. Magkano po pagkabili niyo?
Dito?
Apo.
260,000. Lima.
Ito, mga binibenta pa. Magkano yan, sir? Patong sa 65. Patong sa 65,000. Ayan. Ayan, mga bakang... Kanino po, sir, baka yan? Kanino baka yan?
Kay Boss JR.
Kay Boss JR Comea. Oh, baka to ni Boss JR Comea. Ayan. Patong sa 65,000. Ayan.
Mga videohan.
60.
60, ano?
Ito naman pong kulay puti. Patong sa 61.5 na lang itong isa. 61.5. Marami kayong mga baka, ano?
Marami pa kayong baka.
Ayan, baka ni JR Comea.
Boss JR. Mangas.
Sa Mangas, Barangay Mangas, Padre Garcia.
Barangay Mangas.
Patong sa 65,000. Ito naman kay Kuya. Ayan, patabain. Magkakano yan, sir? Anim na po. 60,000. Ayan. Mga patabain na to. Malalaki na. Ayan, 60,000 ang bawat isa. 60,000. Ito, nabili na. Ayan. Magkano, sir, pagkabili? 58.5. 58,000 58,500 ang pagkabili. Ayan. 58,500. Baka ni JR Comea. Ito din, patabain din to. Ayan. Magkano, sir, presyo?
Ay, mahigit ng konti sa 70. 71.5.
71,500. Patabain baka. 71,500. Ayan, 71,500 bawat isa. Ito, nabili na siguro to. Magkano pagkabili, sir? Eh, hindi ba inyo? Magkano pagkabili? 61,000 na pagkabili. Ayan. 61,000 na pagkabili nito. Ayan. Ayan, 61,000. Ayun, nabili na rin ata to. Ayan. Tanungin natin.
Magkano pagkabili, sir? 58,000? Oh, nabili ni sir, 58,000. Ayan. Ah, 58,000. Ayan. 58,000 na pagkabili. Ito, nabili na rin. Sir, magkano ba pagkabili nyo? Magkano ba pagkabili? 54? 54,000 na pagkabili nito. Ayan. Malaking baka siya. 54,000 na pagkabili. Matangkad. Patabain. Baka ni Ago. 54,000. Ito si sir, nabili na. Sir, magkano po pagkabili nyo? Magkano po pagkabili? Ah, ito nakabili. Ay, si sir palang nakabili sa mag-inang ito. Ayan. Ayan. Mag-inang baka. Ayan. Ayan. Sir, magkano po pagkabili?
The price is 80, 98.
98?
Big price.
Big price. 98,000 mag-ina. Ayan. 98,000 mag-ina. Ito. Yan, sir, magkano po pagkabili nyo?
61.
61,000 ang pagkabili. Ayan. Maraming bumibili ngayon, ah. 61,000 ang pagkabili. Ito yung anak ng ano, ayan na.
Ito mga kirat.
Magkano pagkabili, sir?
Natin ng 67.
67,000 na pagkabili naman. Ayan, ah, 67,000 na pagkabili. Ayan. Patabain baka, matangkad. Ito din patabain din yan, oh. Grabe, ang dami ngayon mga bakang magaganda. Ayan. Ayan. Ay, magkano baka mo? 6 na po isa. Mahigit 6 na po bawat isa. Ito. At saka ito. 60,000 mahigit ang halaga. Ayan. Magkano, sir, pagkabili? 67,000 na pagkabili. Ayan, 67,000.
Ay, natin malap yung skiya. Ako lang binigyan ni Kitang bilis, 1.5 ang lugi, wala lang, wala lang.
Magkabili na, sir? 65? 62,500. Ayan, 62,500. Ayan. Nabili ni sir. Patabain. Kapalin. Kapalin ng katawan. Ayan, oh. 62,500 ang pagkabili.
Ayan. Sir, magkano yan?
WC, WCT, Mindanao.
77,000. Ay, Brahman. 77,000 ang halaga. Ayan. Isang Brahman.
Mga Brahman niya, boss! Brahman!
77,000. Malalaking baka. Ayan. Pasok sa panlasa. Ang tanong, pasok ba sa bulsa? Ayan. Kaya nabili na? Nabili na, kuya?
Di pa.
Magkano po presyo?
68.5.
68,500 ang halaga. Ayan, 68,500. Patabain baka. Make it 70,000. Ayan. Ayan, make it 70,000 ang halaga. Isang Brahma na baka. Ayan yung huli niya, ang tambok ko. Tambok ng puwet. Oh. Malaking baka. Make it 70,000 ang halaga. Ano, sir,
Matalino na rin namimili.
kamusta ang bilihan ng baka?
Wala, mahina ho.
Mahina.
Mahina.
Kaunti ang buyer. Kaunti ang buyer.
Kaya namimili marunong na rin sa buhay. Marunong na.
Paano mo masabi, sir?
Nakakita ng baka, iiling la, lalabas na pa rin.
Kailangan kasi ang presyo nyo ay ano sa kanila, panlasa.
Oo, mababa.
Sa panlasa, ayon sa panlasa ng mga buyer. Ayan.
Ay, ano daw eh, 58. Kung baga naman kari 50 tayo ko tayo ng baka.
Oh.
Ay, hindi pa nga 55, binibigay pag Gawa 50 daw yan.
Eh, magkano gaire? 50?
58.
58. Natawaran na.
Wala, hindi pa nga ho.
Ay, hindi pa. 58,000 itong isa.
Ayun nga, problema nga, wala pang tawad.
Ah, wala pang tawad.
Wala pa.
Ah, wala pang tawad. Itong isa, magkano?
Aba, yan daw, ano?
60,000. Ayan. Ito ay makulay na baka. Ayan. Magkano po, sir, pagkabili nyo?
64.
64,000 na pagkabili. Ayan. Baka ni Dandan. 64,000. Magkano pagkabili, Toy? 65. 65,000 ang pagkabili. Ayan, malaking baka. 65,000 ang pagkabili. So, ito binibigay 58,000. Ayan, 58,000 binibigay nung may-ari.
Ayan. Magkano yan, kuya?
Mahigit na 5 po.
Mahigit 50,000 ang halaga. Ayan, mahigit 50 mil. Ayan.
Pupunta na ako dyan.
Walang baka. 50 mil mahigit ang halaga. Ito, nabili na yata. Magkano, sir, pagkabili niyo po?
Ha?
Magkano po pagkabili niyo?
54.
54,000, 54,000 ang pagkabili noon ni sir kay JR Comea.
Susukan niyo na, bossing. 120 po ang ganito.
Ito, nabili. Ay, nabili na.
Sige, oh, 100.
Ilan ito? Ayan. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5. Limang baka.
Kuya, 1, 2, 3, 4, 5.
Ayan. Limang baka ang nabili ni sir. Ayan. Tanungin natin kung magkano ang pagkabili.
Saka ko niyang baka, saka namin babayaran.
Ayan.
Pwede ba yan, oh?
Kuya, ari po ang tala.
Oo.
Ayan. Limang baka.
Ng baka.
Tanong natin saan nakabili. Sir, good morning. Magkano, sir, pagkabili niyo po?
Ha?
Magkano po pagkabili niyo?
Dito?
Apo.
260,000. Lima.
Lima? 260,000 ang bili ni sir dito sa limang baka. Baka ni Boss Ago. Ayan. 260,000.
Sasakayan.
Ah, oh, 260.
Tama na na.
260 isa.
Kumakit ka bangka dito.
Limang baka. Ayan.
Parang hindi pa na yata.
Ito yung buyer natin. Magkano pagkabili, sir? 61,500 ang pagkabili. Ayan. Eh, nabili na. Napakaraming bumili ngayon. Magkano, sir, pagkabili?
58.
58,000 na pagkabili. Ayan. Matangkad na baka, patabain. 58,000 ang pagkabili. Eto, sir, magkano? Mahigit 6 na po ang halaga. Are. Tsaka ito. Mahigit 6 na po ang halaga. Grabe ang presyo ngayon, no? Ang dami ng buyer kanina, wala daw buyer, pero ngayon, yun, dami na. Ito, nabili na yata. Tanungin natin. Magkano pagkabili, sir? Magkano po?
Hindi pa nabibili.
Ah, hindi pa. Magkano po halaga niyan? Magkano po?
Mahigit 60.
Mahigit 60,000 ang halaga. 60,000 ang halaga. Tsaka yun. Ito kay kuya. Ayan, kuya, magkano yung baka nyo?
Mahigit 5 po.
Mahigit 50,000. Ayan. Correct eh. Mahigit 50,000.
Mahigit 5 po ang halaga. Ayan, patabain na.
Ikaw 76.5, gawin mo sarado 6, 75. Ay magkano pa tatay sasagad ninyo bago tayo maghiwalay sa bago tayo maghiwalay sa maganda?
Yun! Binibigay ay 78,500. Ayan, matangkad na baka. 78,500 ang halaga. Tapos binibigay ng 75,000. Matangkad. Ayan, ang tatangkad ng baka. Ayan. Binibigay ng 75. Pero ang presyo niya ay 78,500. Ayan. Magkano pagkabili, sir?
Wala pa, binibenta pa.
Magkano po yan?
Bago sa 55.
Ayan. Kulay pula na baka. Patabain. Magandang baka. Tama ng tingin sa akin. Magkano yan, Toy? 65? 65,000 ang halaga. 65,000 ang halaga. Patabain baka. Ayan ang bandang huli. Ayan.
3.5 na ang dadagdag ko. Aabutan na nga akong talibaw.
Kulang ang pera din eh.
Kulang.
Eh, mahirap ko lang kay Ari kung
Oo, hiram na ako ng pandagdag. Kulang. Tama na yun.
Ako yung nakikiusap na sa inyo.
Hoy! Aba, eh, kita mo naman.
Kulang ang pera, kulang ang pera na rin. Kaya gani. Kulang ang pera na rin.
Siya, di, kung hindi mo pang may palaman.
Kaya kinapaibig lang ito.
Ay, sige, walang magagawa. Dahil papatakda niya ng 49, 59.5 mahigit. Yung gastusan ng mama.
Kahirap pa yan na 10,000
Sabi kaya kapahiramin mo na ng pandagdag.
Ito ang buhay.
Sa totoong buhay. <laughs> Magkano, sir, bigay sa inyo?
Ah.
Magkano bigay?
Binibigyan ko ng 59, 58.5 ang tawad ko.
O, konti na lang pala diferensya.
Oo, ay may gastos pa, kaya...
Ay, nag-tracking ano?
Bahala ka na.
No?
O, ayan.
Okay.
Sa iyo, hindi kakain ng aking bata.
Oo. Walang problema.
Talaga nga rin pinahirap ko pa na 10,000.
58.5 ang inibigay ng 58. Tapos 58.5 ang ano, top presyo. Ayan. 500 ang diferensya. 58.5 tsaka 58. 500. Ayan, binigay din.
Ito, hila.
Ayan.
Pahingin mo lang akong 200.
<laughs> Ayan.
Ha?
Maibili man lang ng kalating kilo ng baka.
Wala yan.
58,200. <laughs> Ayan, binigay ng 58,200.
Hila to, hila. Hila ka lang.
Ito mukhang nabili niya. Magkano po, sir, pagkabili niyo? Magkano, sir, pagkabili niyo po? Magkano po pagkabili niyo?
57, 50, 57.
Ah, 57. 57. Ito pong puti. Ayun pong itim.
58,
Ano po?
58.
58. 57,000 tsaka 58,000 na pagkabili.
Nakita ko, napanood ko sa amin.
Ah, po. Ah, po. Ayan, nabili nila, sir. Ayan. <clears throat> Mga, malaki na po, sir, ang itim, ano? 58,000, 1,000 lang ang ano, diferensya. Ayan.
Sa amin niya eh.
Matagal na po kayo nag-aalaga?
Matagal na.
Matagal na rin.
Na rin naman.
May ilang alaga na po kayo?
Eh, marami eh.
Marami na? Opa. Ay, nakakayanan niyo po mag-alaga ng marami.
Ay, naman interview, siyempre.
<laughs> Eh, sir, ilan po alaga niyo baka?
Panood ka.
Ala, ako yung vlog, makikita ko ng ano, hindi, napakahayop na.
<laughs> Hindi na, hindi. Hindi, sir, buyer naman kayo eh. Ayan, sir, ang mga taga saan po kayo, sir?
San Fernando, Santo Tomas, Batangas.
Sa Santo Tomas. Sa Santo Tomas, Batangas. Sila, ito ang punta ng mga ano.